May isang netizen, ang sabi, all posturing is no good at all to your reputation as a lawyer. Yan ang sinabi niya dito sa isang DDS lawyer na si Panelo. May reputation pa ba ang mga katulad ni Panelo? <laughs> Kaya tayo natawa doon. Sabi niya, go ahead, Panelo. Initiate the impeachment now. I'm sure you can always get one honorable congressman to sponsor it. We'll see if you have or if you can get at least 1 to 3 or 1/3 votes of the lower house to move it up to trial, for trial, at the upper chamber. Ito daw kasing expose, itong pagsasalita daw ni Zaldy Co, ito daw pinaka dahilan o pinakasusi para ma-impeach na etong si PBBM. <laughs> Natawa lang tayo dun. Talaga ba? Para bang hindi kayo medyo hindi kayo nag-iisip, Mr. Panelo, sa puntong ito. Oh, sino po ba ang kakampi nyo sa Kongreso? Ay hindi ba bilang na bilang sa daliri kung sino yung mga kakampi ni Digong sa Kongreso? <laughs> Yan yung sinasabi natin, panapanahon lang yan. O alangan naman kasing or napakaswerte naman kasi at hanggang ngayon ay mga kaalyado pa rin ni Digong lahat ng nasa Kongreso kahit hindi na siya ang presidente. Ang swerte naman niya kung ganon. Pinagpala siya kung ganon. 'Di ba? Yung imahe niya na isang dating presidente na nakakulong, nasasakdal sa International Criminal Court, talaga lang? Meron pang sasang-ayon sa kanya? Meron pang didikit sa kanya? Mukhang wala na. Unti-unti or siguro'y naubos na nga ang lahat ng kaalyado na itong si Digong maliban sa inyo na mga tila ba na isang lana ang kaluluwa niyo sa mga Duterte. Yan yung totoo. Ang sinasabi kasi na itong si Panelo, ito daw, if Zaldy Co's confession is validated and corroborated by documents and other testimonial evidence, is a betrayal of public trust, which is an impeachable ground under the Constitution. Yun lang. Sa social media lang yan eh. Napakaliwanag naman na ito ay ginawa lang para galitin ang mga kababayan natin. Nakakatuwa lang isipin na hindi lahat ay kasing tanga ng mga DDS. <laughs> Talaga daw na sinabay niyo pa doon nga sa rally. Ano daw ang sinasabi ng mga DDS? Na sa November 19, presidente na daw si Sara Duterte. Wow! <laughs> <laughs> Magic? Oh. He's innocent and outraged innocent. Posturing and launching investigation of the unprecedented anomalies were all pretense and a cover-up of his wrongdoing. Mantakin mo, sinabihan mo yung presidente ng ganito? Na so pretentious of what's going on lang ng mga investigation, parang cover up lang itong mga investigation na ito. Talaga ba? Parang hindi mo nasusundan ang totoong istorya kung paanong labanan ng ating gobyerno ang korupsyon, ang malalang korupsyon. At parang hindi mo rin or nakalimutan mo rin ata na lahat ng ito ay nagkaroon ng katuparan noong isiniwalat na ng Pangulo yung mga contractors na ang pagmamayari karamihan ay mga politiko rin. Aba, medyo kakaiba talaga ang mga DDS. Ano ho? Kahit yung mga katulad ni Panelo na lawyer, bumababa yung kalidad ng kaisipan dahil sa kadidikit sa mga Duterte. Ano yun? Sinasadya nyo? Or talagang unknowingly, di ba? Hindi nyo alam na naandyan na pala kayo sa level na yan. Ang sabi nga, nagpapakabobo itong mga diehard, itong mga DDS. At yan po minsan ay hindi nila alam na sila'y bobo. Hindi na rin daw nila maarok ng kaisipan nila kung ano yung pagiging matalino at pagiging bobo. Kaya hindi nila alam na sila ay bobo. Mukhang totoo. Mukhang totoo nga. Ranas na ranas ko rin yan sa mga DDS na nasa paligid ko.